Hello guys, another working day. Ha? Dagan kay karton dali sa gawas. Um, Mag-restock sa ta mga guys. Ito ni. <laughs> Dagan ba? Ipang labog-labog na. Ba? Okay. So, kumusta diha mga auntie and mga uncles? Na-out ang tanan. Okay lang. Chen. Sabon. Uy, asan makapadog? So bago mag-abot at mga customers, ato na ni i-stock is ang tuna tuna daghan kayo halinon mo gud ni mo nang daghan na tug palit kay eh. tanaw na to kung napa ba to oi na pay usa ya yeah. ya yeah. ay di, di ila bay ini tuh ya Lipong ang mga tanaw. <laughs> Tubig. Stock pa ano yun. pa. Hindi pwede mas stock kayo eh. kung ano Mga lipong na sila. Ang nanaw. Sorry mga auntie and mga uh, uncles. Ah, eh, ito ano yung Naghan pa dito man. Sige, rasa. Dari na natin ipamutang sa... Naghan pa but. Ito yung milk. So, sa karoon, ang store is wala tayo sarili yung cashier kita ra ang kashir-kashir kasir dere kahit pagi na nilabay wala ni sulod oh kuya ko yung magdeliver oh kana oh kana mabuak gipang labay labay ra mapinak butter sus di ko mo kung sila mabuak kani cake saan pa punta niya. tara karon mga uncle sa mga auntie ang kuanta mga mahotdan ta ginaiwasan ako ng dan. kaya para diritsu diritsu kape ito wala na tayo pano sige mga bre na ta para to ni i-check ka na adlaw ang presyo kaya sa ayun mga masaka ayan ang biwa na to, mga price o saan ang wala nyo shampoo Ariana. Di po kayo na itong mahalan. Kaya, di mo kung mahalin. Kaya na na. Tubo-tubo, rugo'to gamay. Ay. Hi, ma'am. May adlaw. Hindi na na to. May pamutang ng abang. may sulod na itong mga ko. Hi, sir. May adlaw, sir. Pili, -pili lang mo dira. Hi, hey, ma'am. May adlaw. Ay, kadali ako, sir. Sorry, sir. ay sir. May adlaw, sir. Kanira, sir. 9.50, Sir? Okay. Napakay 50 centimos, sir. Ari, sir. Salamat. Kanira, ma'am. 9.50, ma'am. Ah. Salamat, ma'am. Kumusta ka daw, ma'am? 57.90, ma'am. I receive 58, ma'am. Napakay 10 cents, ma'am. Ah, salamat, ma'am. Balik-balik. Hi, sir. May nga daw. Ay, sam na. Ha <laughs> Asa naman ka nagduko like, kaliha? Hi sir! Welcome to the store! 40.65 sir. I received 50. Napakay ko sir? Nuibay 30 sini ko. Ano? Hindi rin ang magsugod ang kabubuan. Salamat! Slice bread. Palit pa ko niya sir. 4 sir. 5.26, sir. Okay. Thank you, sir. Hi, sir. Welcome to the store. Handa, gihurot ng tissue. Ano tayo bang display? Salamat, sir. 98.95, sir. I receive 100, sir. Napaka-1. 5.5. <laughs> Itlog daw. Walit siguro tag-free June. Hi ma'am, mayong adlaw. Ano ah, magduko mo yun mo? 37.30 ma'am. I receive 100. Napakay 62. Si ma'am. Thank you ma'am. This is the... <laughs> Napila dito kung ikambyo. <laughs> Sorry ma'am. Ayaw na gugasok ko. Aw. Pag-upay ko niya. Ay ma'am. Sorry ma'am 25.25, ma'am. Matay kang biyari, ma'am. Thank you. Hi, sir. May naglaw, sir. 14.10, 14, sir. Saan na Na, huwaan na. Di na makita. I received 50, sir. Napakaino bintasin ti mo. Salamat, sir. Hi, sir. May naglaw, sir. Welcome to the store, sir. 21.65, sir. Okay. Napakay 35 cents, sir. Salamat, sir. Hi, sir. May adlaw. Poker face, mga ika, sir. 14.15, sir. Ay, gluhag, sir. Napakay 85, sir. Ari, sir. Salamat, sir. Disiplin na ito, Nick. Harap na. Sir, pili lang dahil, sir. Hi, sir. Ay, sorry. Excuse me, sir. Sorry, sir. Welcome to the store, sir. Pili, pili lang mo. Kaya ang cashier, naglatagaw pa. Sorry, sir. To keep you waiting. Welcome to the store. Salamat, sir. 44.10, sir. Okay. Wala ni kami, sir. Okay na na. Ay, sir. Salamat, sir. 4 sir. Okay na, sir. Wala ni kami, sir. Malit sa atari. Eh, basig na hot danta. O, alay pasta pa daw. Ah. Kadali lang, sir, ma'am. Kung kisa man mong nadiha. Palit ang isa ka, fridge, siguro. Ano, siguro? Na, kung gusto meron, what? Ay, sir. Ay, ma'am. Sorry, ma'am. Sorry kay ma'am. Sorry. <laughs> so, so, who can? ma'am. <laughs> Before, ala, sige. Sobray na kami yun. ka. Salamat, <laughs> ma'am. Cereals daw. Oh, saan na kita? Cereals. I received 15, sir. Napakay 4 na binta. Thank you. Hi, ma'am. May adlaw, ma'am. 16.15, ma'am. Napaka 85, ma'am. Okay na. Thank you. 17.80, ma'am. I received 50. Napaka 17. Oh, mali. <laughs> Bugo. Oh, Dili 17. Pasagadrak ka. Oh, sobra na. Okay. 30 to 20 yang gambio. Sorry sir ha. Ay manuga sa sir. Ay sir. Menti ni sir. mau pay 1 euro sir. Ay, 1 dollar deh sir. Euro do. Sorry sir. Kanira sir. dos sir. oke okay, na sir. Walaikambi, sir. Kanira ma'am. 22 20 280, ma'am. Ay, ma'am. Diba? Or yung parang nga. ata ma'am. Kambal to ni ma'am. Ma Sino be ma'am? Okay na po. yung euro, ma'am. 1 dollar, di ma'am? Saan yung euro, eh? O. Oh, na to rin natukikuhay ang kwarta. 24.30, sir. ayo sige, gluhog sir. Okay na, sir. Wala kang bi, sir. Kanero, sir. Maybe, sir. Lamat, sir. bi, sir. Okay na. display ng to niya para di makagubot kaya, kaya nahurot ng tubig asa pa ang ora padali na sir ha ay oh may na akong nagkumanag ay sorry sir di takahawa ba display nito ako 950 sir Okay. Nampakay 50 cents. Arie, sir. Thank you. Sir. Welcome to the store, sir. 51.20, sir. I received 60. Nampakay 8. 8.80. Salamat, sir. Balik, sir. Ay, hey, ma'am. May gabi eh. dali lang ma'am kay nahutdan na nahutdan na madra ma'am displayan sana to dre mama adai ma'am uy nana to mga delivery o. Oh. ma'am kayo sa ma'am say nya na ato sana sila atiman nun kay sigma sagitan ta hi ma'am ng the bee ma'am 3160 ma'am, ay receive 100, napaka 68, so Kila na. Korinta. Okay. Hello, ma'am. 1480, ma'am. I received. Oh, thank you for giving the exact amount, ma'am. Salamat. Hello, madam. 950, madam. Okay na, madam. Wala na ikang cambio Salamat, ma'am. Salamat. Salamat. Ah, Ato, saneng. Ikuha na itong mga bagong palit. Ngam hmm. na to dere si guru. Hoi. Sa sedikit na to dere. Oke. Okay. Oke. Okay. Oh, ingon. Wala daw sila kakitagkuan. Cereals. Nama lagi nagahan pa botan siguro to mga madam ganito, Uy! asa makapadulong ito mo mga and mga uncles pagka-mo na display ito mo dress sa atong neighborhood okay okay itlong Usually, ang itlog, dry na ginabutang sa freezer. Oh, sarap di eh. Sagad rin yung kauwi. Ah, man eh? Dito, They try to tell us we're too young. too young to really na video okay lang video okay hmm, daghan kay grabe ang mga tig deliver ba eh bila bayra di sa... bila bayra ni dali ang ko to mga pang display sa hipod tarong pud ni mga mag deliver o sa ibuangon pud Dari sebab-sebab, kayak sagu semua pegawai eh. Mr. Clean Mr. Clean Siapa nih? Shampoo para sabangan naibuho Ah, di situ naik speedcast Woy Oke okay. Apa ah, yun? Saka box di ah. Ano sana? eh? Mga Okay. One tissue. Cheese. Dari na lang. Actually, patra na, -na siya kakuha. Ni? Kabuo. Okay. Kaya na ano, yata. display? Nasa Dry na lang. Kung so, may sulod. Hmm. Kung hmm. tanaw na ito na yung mga presyo. sa'yo, mataas mo taas, lagi. Kailangan niyo mo, kailangan niyo mo tanaw ng tarong. Pero okay na na. Hindi mo, bago mo dako kayo. Sakto-sakto, ra. Hmm. muna ito ng 250 yung cake mahal na kaya hindi na nila afford na 2.75 na siguro kaya ng mga tao pudri mga guys mga, mga malit kaya magreklamo na sila hindi na nila afford expensive daw ato lang ning tarongon niya ato nang magproceed na buta for the next day nya yeah, maron mga guys till next time